Ayan na sila oh.
Hello!
Hello, ganda! Hello, ganda!
Katawa, baby.
Hello, ganda! Maika, Maika!
Hello po. Pasyal, pasyal.
What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayong araw, pupunta tayo ng San Nicolas at syempre, kasama ko yung pamilya ko, yung mag-iina ko. Andito si rin yan mga Kanoypi.
Shout out. Samahan nyo na naman kaming papuntang San Nicolas mga kanoypi. Tapos magpapaiwan na ako doon. Pupunta kaming Baguio mga kanoypi.
Gagala ka na dyan oh. Kaya dala na niya yung bag niya oh. <laughs> Sapatos, ayan. Bali, kasama niya kasi mga Kanoypi yung pinsan niya. Mga pinsan niya dun sa ano, sa San Nicolas. Ayan, magpo pupunta daw sila ng ano, Baguio, mamamasyal daw. Kaya pag uwi namin mamaya, tatlo na lang kami ni Maika, si Missus Ah, nantay na lang natin si Missus na lumabas. Si Maika nandito sa kabila mga Kanoypi. Na nakapalit na rin. Ayan. Gandang-ganda si Maika oh. Maika! Hello! Ganda, ganda!
Iso na laon.
Hello, hello! Hello, Maika, Maika! Ayan yung mama ni Bentong mga Kanoypi.
Yaya ni Maika ka mga biba.
Taga-alaga ni Maika ngayon.
<laughs> Yaya yaya ni Maika ka mga ugmi suotan.
<laughs> Antok na antok. Ayan na sila oh.
Hello!
Hello, ganda! Hello, ganda!
Katawa, baby.
Hello, ganda! Maika, Maika!
Hello po. Pasyal, pasyal.
Tara, tara. So, punta na kami mga Kanoypi. ten thirty na ng umaga. Marami pa akong ginawa kanina. Nagpakain ng mga manok, alagang manok. Nagpalit ng tubig. Nagsakada ng soft drinks. Paninda ni Missus <laughs> Kaya ano, tinanghali na na pagpunta ng San Nicolas. Makiki-birthday na naman kami doon. <laughs> Kaya pupunta kami ng San Nicolas ngayon. Sino magbo-birthday doon, ma?
Dalawa, double celebration. Eh, tataya sa kasi siya.
Oh. So, kainan na naman yon. Tiyak. Pabubusog na naman. Si Kanoypi. Sa loob na ah. Buksan mo yan ah. Oh, punta na doon sa loob.
Medyo na ta.
<laughs> Diyan ka na sa loob ah.
Hindi.
Ay, oo. Okay. Dinala natin tong ano, trapal dito kasi malamig. Pag ano, pag gabi.
Ah.
Ha?
Dadalagin si Myra na.
<laughs>
Ah, alam niyang papasyal ah. Ah.
Alam niyang papasyal, siyempre, ay ang bibi, no?
Ah, Maika.
Hello, bibi!
Ah, pasyal, pasyal.
Hello, hello!
Hmm. <laughs> Matisom na.
Ganda-ganda, ah. Ay, nakashoes pa pala, ah.
Siyempre, kamo.
Ayan, punta na tayo, mga kanoypi. Tara ko lang yung pintuan. Let's go, let's go! Ayan, mga kanoypi, kakapura ni rin yan. Nagpalit ka ng ano, ng kinilas. Magkaiba naman. <laughs> Ah, babalik na naman ng bahay. <laughs> Kakapura niya eh. Kakamadali niya, ganun. Sabi niya, magpapalit ako ng kinelas. Isa lang naman yung napalitan, <laughs> mga kanoypi. Ano rin niya, nice na.
Ayos na mga kanoypi.
Teka pa lang na ito, gumatang ka dyan eh. Nandito na tayo sa bayan ng Asingan. Always, mga kanoypi. Dito yung daanan natin eh. Di na tayo dadaan ng palengke. Dito na lang.
Ayan, nandito na tayo sa bayan ng Tayug mga kanoypi. Bali, dadaan muna tayo dyan sa ano, sa palengke nila. Bibili daw si Missus ng ano, ng pizza. Bili daw siya ng tatlong piraso mga kanoypi.
Long slice.
Tatlong balot. <laughs>
Long slice.
Ayan, dito kami bumibili. Okay, ako nabibili. Magkakaiba.
Ha?
Anong flavor? Ha? Tara niyan. Tara, sama mo ako. Ha? Ganon.
Libre mo ako balot ah.
Pagilot na mamay.
Yay.
Ini.
Ham and cheese. Ham and cheese na dalawa.
No, sir.
Isang Hawaiian.
Hawaiian ninety po.
Ha?
Ay, Hawaiian one hundred. Isa lang po.
Oo.
Sulit ata niya. Pwede si ko ano. Ako si color coding dati yang ako. Three.
Ay, papainit na lang ate.
Five minutes lang po.
Excited ka na? Saan ka pupunta?
Bagyo, mga kanoypi. Manila.
Ayan na. Okay. Ito na mga kanoypi. Nakabili na kami. Tatlong pizza. Let's go. Nandito na tayo sa San Nicolas, mga kanoypi. Ay, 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 ay.
Ako mainit, Ako mainit.
<laughs>
Nangila gasol. Ah, kutong ka. Ay.
Tanggalin mo na yan.
Ay, nakaturong tama. Ah.
<laughs>
Dati ni ko ni eh.
Mapapasyal.
Agpasyal. Ni Erica.
Kayong pag
Bukas ka na.
Kapatid.
Alak ka! Hindi, naglugmag pa na niya. Wow! Hello! Agriingan! Hmm, hindi nga dumagol na oh. Hmm, lumaglo pa na.
Makalan.
Nagpit nga dumakol.
Ayan, nandito na tayo sa Siblot, mga kanoypi, San Nicolas, Pangasinan. Hi! Ayan o, dinuguan mga kanoypi. Laman loob ng baboy. Pangpulutan na naman yan. <laughs> Pang-ulam, pampulutan.
Yung sabi nila, tik.
Mayat nyo. May ka.
Regalo ng Tina.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, nasaan na? Blow candle. Ah, blue. Blue. Ah, ah. Oh, very good. Happy birthday to you. Ah, tayo na sa baba.
Kay Mahalang.
Tayo baba. Hindi ka tayo may bisita. Sige, makayo. Mga kayo. Yung malasi. May kape muli ka. Nelly. Ay, kagbuhay ko na. Kagbuhay ko na. Ay, dalawa, Jenny. Jenny. Nilulan ni Jerben na mayo. Anak ni Mayo. Kailan tayo na mabala. Puro kasal. Mga mga kapatid kaya awanan bala ta. Awan ni pagyanan to ganang di jay.
Ang di plato nga pagyabalayan na.
Ya, ya
Di plato.
Ay, bante, Ayaw, ay, dawan mo sinamutan. Halika. Yerben, kunti lang ha. Ayan ka na naman. Kita muna ko lang, inuuna ka na naman. Bigyan mo yung... Yerben, masyado ka naman, makahiblot ka. Meron ka ba ng kanina?
Tay! Tay kami. Kami, uncle.
Bye-bye.
<laughs> Oo, uncle. Turturog mo na. Antok na naman, Maika.
Bye, see ya. Ay, dahon.
Aban, aban nyo tinagan na.
Kan, may kaidan mo na yun.
Mama mo.
Hmm, kaya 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 nang kongo.
<laughs>
Kiss na din, Mina.
Okay mo daw.
Oy, wow.
Watag sa umot ni siya.
Mm.
Ang nga orayan ng tagsaom.
Bye-bye.
Bye-bye, uncle.
Bye. Buksan mo yung gift ko, may sixty sixty yung damit-damit mo doon ah.
Bye-bye.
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 Bye.
Gift ano gift?
Oh, tingnan mo doon.
Uwi na naman, mga kanoypi.
Tuturo mo ito.
Manglilin nga eh.
Guide kami. Ayun, gayam.
Kadayo ni Linlin.
Un.
Alaga ni.
Guide kami.
Ganda-ganda.
Hmm.
<laughs>
Kaya.
Unang.
Guide kami, tali malumon.
Di pinakpakan niya manok ko nga babastit.
Pati kami mamabaling nga ako. Nagadumalaga na ito mga pusa, aso.
Ito daw yung inland.
Wen.
Tumurot ka na nilingay na.
Kaya na na gana. Ayun, uwi na kami mga kanoypi.
Hindi masitawit tayo. <laughs> Hindi sila ta. Oh?
Maiwan na dito si Rinyan mga kanoypi kasi pupunta sila ng Baguio bukas.
Ay, sweater na nga eh.
Wala naman dito.
Awan, makanabati mo nga pa dyan. Sweater na. Dum, eh, katulungan. Yung kada tatulad ba? Ay, makasama.
Lagay natin dito.
Ayan. Bali wala na kasi yung trapal dito sa side mga kanoypi. Eh ganyan muna, <laughs> temporary. Kami lang tayo. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay, kakauwi lang namin. Anong oras na ba? six forty-three ng gabi. Bale, idinaan pa namin kasi yung hipag ko dyan sa bayan. At bumili na rin ako ng ano, pag-almusal naming ulam. Tinapa yung binili ko. Saka pananghalian, bumili na rin ako ng uh, manok mga kanoypi. Kasi si Missus lang dito <laughs> maiwan bukas. At may pupunta na ako. Abangan nyo mga kanoypi yung pagpunta namin dyan sa Guimba, Nueva Ecija. Kasama ko si Paul Kiremit at si ano, kakatagpuin namin si Jerome Ambes. Ayan. Yung Challenge Boys mga kanoypi. So wala na namang shoutout ngayon dahil alam nyo naman pumunta tayo ng San Nicolas. Hindi nakapag-reply. So bawi na lang sa mga susunod na araw no, mga kanoypi. Pagpasensyahan nyo muna ako. At makakapag-shoutout din tayo sa inyong lahat. No. Ah, pagod na magmaneho. Saka ang daming kwan, lumilipad mga kanoypi, lalo na dun sa ano, papuntang Asingan. Ang daming lumilipad na insekto. Sakit sa mata pag ano. Nangangati na nga yung mata ko eh. Maika! Ah, <laughs> Maika! Baba mo yan, nak. Hello, Kanoypi! Come on, nak. Hello! Ayan, naka-yellow siya mga kanoypi na terno. <laughs> Kumusta ka naman, ma?
Pagod na antok. <laughs> Pagod sa biyahe. Kantok.
Antok? Busog ka naman?
Antok ako. Hindi naman ako gaano kumain kanina. Hindi ako makakain. <laughs> Naantok ako.
<laughs> Babay ka na.
Daming bisita.
Babay ka na, anak ko.
Daming bisita.
Bye-bye! Kanoypi! Ikaw. Bye-bye kami, ma.
Bye-bye na daw. Bye-bye.
Hello!
<laughs>
<laughs> So, kita-kita lang tayo bukas mga kanoypi. Stay safe lagi. I love you all and peace out.